Hi guys! Big love shout out sa lahat! Andito ako sa Marina Bay, Singapore. Uh, to this video, mag-relaxing lang ako. Mag-relax-relax lang ako dito sa mga bulaklak. Hi, mega love shout out sa mga lahat-lahat na nanonood. Thank you so much for your love and support. Uh, pahinga-hinga lang ako dito guys dahil katatapos ko lang ng lunch, okay? Uh, dito ako, kita ko sa iyo. Dito oh, sa Marina Bay. Ayan. Yan guys. Yeah, ito ang malaking barko. Yan. Yan. Kita ba? Yung malaking barko dyan. Yan, dito ako sa baba. Ayan. Ito may mga bulaklak. Yan, dito ako. Doon maraming mga tao. Pupunta kami mamaya doon, doon sa yung payong-payong na yan. Yan, dito ako. Nag, nag-shout out lang ako sa inyo. Ayan. Oh, di ba? Oh, ang dilim. Okay. Ayan. Oh, mag-relax lang ako dito guys. Dahil sobrang init. Grabe ang init dito. Uh, dahil ang um, ngayong araw ay ang last day ng ng ano ng yung Lantern Festival. Dito mamaya pupunta kami sa maraming dekorasyon doon. Nag-lunch muna kami dito sa may handong sa may puno. Uh, tapos ng lunch mamaya maghinga-hinga muna tapos papunta kami doon. Yan, ipakita namin sa inyo ang magandang dekorasyon doon sa ano sa doon sa may river. Yan. Doon kami mamaya pupunta guys. So mag-relax muna ako dito at magyaw-yaw ng konti dahil uh, namimiss ko na kayo. Ilang ilang araw na, one week yata wala akong uh, premiere. So dito guys, magyaw-yaw muna ako sa inyo sandali. And mega love shout out sa lahat-lahat sa inyong mga uh, nanonood dyan.
Ito naman si Myrna Lifestyle, nagyaw-yaw sa inyo ng ilang minutos para naman magkita-kita uh, naman tayo sa mga premiere. So guys, salamat pa, pasalamat ko sa inyo na uh, sa inyong uh, full support sa aking channel at uh, sa mga mga members ko. Salamat mga plangga ha. At uh, sa lahat-lahat na mga fans, fansot. <laughs> Salamat sa inyo mga plangga. Kag, um, ano pa? Meron akong kasama si Luningning at saka si Marivic, si Marivic Vlogs, andun sila, kumakain pa sila. Alam nyo naman ang sobrang bilis ko talaga kumain, di ba guys? Yeah, kahit na mag, mag pareho kami mag-start ng, ka, ng kain, pero siguro mga fifteen minutes pa yung naanuhan ko sa kanila, lamangan ko sa kanila dahil talagang sobrang bilis ko kumain. Ah, hindi ako maka, ano, hindi, hindi ako ma-enjoy pag ang kain ko ay mahina, yung mabagal ba. Yun. At saka hindi ako mabubusog. Kaya yun, sila kumakain pa, ako ay dito na, nagyaw-yaw na sa inyo. Salamat sa inyong mga pagpanood sa aking mga, mga, hmm, ewan ko lang sa aking mga videos. So, alam ko andyan kayong lahat na lagi nagsusupport sa akin at pasensya na na hindi ko kayo masupport sa inyong lahat-lahat. Hindi ko maano kasi sobrang busy na ni Ate Merns. Yeah, dahil alam nyo guys na hindi na ako nag-iisa sa bahay, meron na akong mga kasama. So, kaya kung may time ako, mag-video-video ng konti. Tapos, pag dito ako sa labas, yun lang ang time ko. Yun, pag mag-day off ako. Thank you for watching mga palangga. I love you all. Bye-bye. Love you. See you sa next video. Mwah. Love, love, love. Love ni Ate Merns.